Good morning mga ka-viewers. Balik tayo sa trabaho sa pag-aayos. Ito, ayusin natin ang sound ng videoke dahil hindi na lumilitaw ang tweeter. Wala na yatang tunog to. At chinicheck ko nga ngayon, no. Eh di pagka sira to, eh, magpapalit tayo ng voice coil. Apat na tweeter ang duda ko rito na walang tunog eh. Ito yung isang voice coil. Ito, ayan oh. Open nga oh. Hindi pumalo. Open ang isang voice coil. Ito yung metal dam tweeter. Ayan oh. Sunog na dito sa tabing ito. Oh. Kita sa varnish. Yung varnish ng coil naluto. Sunog na yan. Kaya pala na-open na eh. Meron tayong pamalit dyan. Papalitan ko yan. Itong isang ito, sira rin yan. Wala rin tunog yan. Checkin na rin natin. Nahalata mo naman sa tunog ng videoke kung may nagkukulang na sound. Ito. Kaya pala walang tunog. Natanggal ang kabilang terminal. Isang hinang ng terminal, tanggal. Checkin natin kung may resistance.
Bibili na talaga ng bahay.
Checkin natin ang resistance ito. Meron. Meron naman eh. May resistance. Hindi nga lang tumutunog dahil hindi nakakabit ang isang terminal. Okay. Itong isang ito, checkin ko rin to. Tingnan natin kung meron. Meron din. Meron din pero hindi tama ang resistance. Dapat yan ay hindi ganong naka-short. Ito yung pamalit natin bago sa metal dam. Ito, bagong-bago. Oh. Testingin natin ang resistance niya. Dapat ay from four to eight ang resistance niya.
Pinapakay kasi kay ano eh.
four hanggang eight ohms. five point five. Good. Pasok sa four from, from four to eight ohms. five point five ito. Pasok. Ito yung sira. Wala. Wala. O L pa rin. Hindi nagbago. Okay. Palitan natin. Itong position niyan. May position yan eh. May butas yan. Dalawang butas. five point five. Okay. Ayan oh. Good. Siyempre, bago eh. Good yan, bago. Ito yung cover niya na sa tingin ko ay magbabawas din ako katulad yung una kong ginawa rito. Ikakabit ko na yung cover. Kung okay. Sa tingin ko hindi okay o kapos. No, hindi kumapit yung tornilyo. Hindi nga kumakapit yung tornilyo, kapos eh. Kasi yan, ito, ito, yung bukol na yan.
Kaya may wallet ka hindi na ginagamit? Ha? Wala na.
Oh, kunti na lang natitira sa dulo ng tornilyo.
Yung wallet mahaba.
Ay ito pa, makapal to.
Arborin ko na lang kaya yun. Anong mababa?
Yung ginawa ko nung una, ito, binutas ko yan, nilakihan ko yan.
Parang leather din. Pero ano eh, nakita ko dito sa taas ng Shopee.
Ito, ito. Kaya ganun din ang gagawin ko sa bagong ito eh.
Ang ina talaga.
Oh, ganyan ang pwesto niya, no. Yan. Swak na swak. Hindi kakapusin yung tornilyo dyan.
Nakakataranta.
Yung ganyan eh, wala eh. Nadodoble yung kapal ng plastic eh. Ang gagawin ko dito, lalakihan ko ang butas. Ito, ganito. Ayan. Apat yan. Lalakihan ko yung butas niya para pumasok yung maumbok dun sa kaasawa nito.
Ang hirap naman manalo ngayon.
Ganyan lang yan. Apat yan. Butas na ganyan.
Ah, hirap. Pahirap pa naman talaga manalo. Bobo ang kampi. Bobo ang kalaban.
Malambot lang naman siya eh. Kayang-kaya nitong ano ko eh. Cutter.
Perfect talaga ng mga bigayin yun.
Ito, may isa pa.
Pagkatapos kong lakihan ito, makikita nyo swak yan.
Kaya arbor ko kayo isang sunglass.
Sukatin ko muna, sukat.
Si Arbor naman to.
May sabit pa.
Oh, ganun talaga.
Arbor ko isa.
May sabit dito.
Forma ko man lang.
Yung isa dyan pang classic ko, yung isa pang streetwear.
Alam mo tayong mga manggagawa, marami natin paraan eh.
O, alam mo na.
Ayan o.
Damot naman nito.
Sukat.
Ang damot. Nanakaw na nga yung iba ko eh.
Kunting-kunti pa. May sabit pa. Kunting-kunti na lang.
Yung yellow na ano.
Eh, yan nga yung pinakapaborito ko eh.
Yung may nakalagay na pag.
Swak na.
Sabi sa'yo,
Okay na, o, pantay na.
sa Lazada lang para makapili ka din mas bagay sa'yo.
Yan, pwede na natin ilagay yung cover.
Ayan kasi ang kumpiyansa, hugis ng mukha ko.
Hindi na ngayon kakapusin yung tornilyo.
Sa hugis ng face ko. Eh, hindi naman bagay sa'yo yung pinipilit mo eh.
May paraan.
Ang mukha kang madyak.
Eh, sa iba yan, eh, bibili lang ng iba, eh, hindi ka akma. Pero meron tayong paraan. Tama, okay na, oh. Okay, five point five. Okay ang mga resistance. Ito, isa pa.
Ba't ulit?
five point nine, okay. five point five, okay, pasok.
Kaya ka dyan na.
Kakabit ko na para matest natin yung tunog kung lilitaw ng ba may tweeter. Pagkatapos natin may kabit ito, magpa-practice tayo. Sound. Pero iwas muna tayo sa copyright. Putol-putulin lang natin yung testing ng sound sa music.
Nadala na ako sa ganyan eh. Ganito, nagre-repair ako. Tinisting ko na yung ano, player sa isang kanta. Ang haba pa man din ng ano ko, yung video ko. Naku, ay yung pala yung copyright lang. Na-copyright kasi ako doon sa music na aking pinatugtog eh. Okay, malapit na natin matapos. Apat na tornilyo lang to. Okay, sige, mag-check na tayo. Magsa-sound test. Ipa-plug in ko na. Okay, yan na, may power na. Hinuhulugan ko pa ito ng five pesos. Ayan, hulog. Sa power yan. Sa player, ayan na, nag-load.
Evolution in entertainment.
Halatang gumandang tunog eh.
Platinum.
Nagbago ang tunog eh. Lumitaw na may tweeter na.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, zero, three, four, nine,
Ganyan pa nagloko nga ayop.
Rinig nyo? Litaw na litaw na ang ano, tweeter.
six, seven, nine, zero, three, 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 six, zero, six, seven, eight, nine, zero, three, three, three.
Thank you. Tapos na.